Tapos may sardinas, may noodles. Ah, try natin mamaya kung kaya natin mamigay ng pares doon sa mga uh, taong nasa kalsada. Hala na sina, ano, pasuyo ako. Kasi di ba tulad ng sinabi ko dati, wait lang. Ako na maglalabas nito.
Ako na, lalabas din ako, P C R ako.
Sige. Maraming salamat po ah. Maraming salamat po, Utoy ha. Tulad nga ng sinabi ko, di ba, ang hirap ng buhay ng nasa kalsada, lalo na po pag uh, yung, yung mga homeless talaga, kasi naranasan ko naman talaga din na matulog sa kalsada at uh, naranasan ko ang mga bagyo before, nung walang-wala pa ako na talaga namang ang hirap matulog. Ganito. Ang hirap ng matutulugan, ang hirap ng pagkain. Tapos minsan pag natulog ka pa sa isang establishmento, establishmento na pwede mong silungan kasi umulan, bumabagyo, paalisin ka pa dahil bawal. So mga ganyan naranasan ko. So ang hirap. Kaya, kaya naman ako talaga, una kong naisip talaga na magbigay lang ng konting tulong doon sa mga taong nangangailangan talaga. Siyempre yung kaya ko lang kasi hindi naman ako mayaman eh. Ang importante, nakatulong kahit papaano ng konti. Diba? Ngayon, ang plano ko naman siguro, kasi naubos na yung bigas na pinamigay ko, yung, yung groceries, bigas yun, sardinas, saka noodles. So, baka pares naman ipamigay natin, no? Magpakain tayo ng pares doon sa mga madadaanan natin. So, yun, plano ko.